Dito Koy, marami ng buhangin din dito Koy, you know? Dito nila nilagay yung mga buhangin nila, yung used na buhangin para sa sandblasting yan, no? Dito pala yung C R namin Koy, malayo. Ah, malapit lang, buti na lang nilagyan kami ng para ihian doon sa taas ba. Kasi kapag dito pa, bababa pa kami iihi lang. Kaya yung propeller namin, ano to, fixed pitch propeller. Wala tong error kasi ay mga C P P, controllable pitch, pitch pitch propeller, may mga ano yan, mga error. Pero design, depende yan sa design sa maker yan, positive ba o negative. Ito, ano lang to, yung tawag yan, fixed pitch propeller, wala tong error. Yung ano ba, yung clutch type ba. Shout out pala sa ano natin, sa mga pilot natin dyan sa Pilipinas. Kahit saan man sila na-assign, lalo sa Manila, kahit saan man, Luzon, Visayas, Mindanao, magagaling sila, expert sila dito sa mga pilot natin. Kaya saludo pala tayo sa mga pilot na-, natin dito sa Pilipinas. Lahat ng klaseng propeller, alam nila yan. Yung single screw, yung ano, mga twin screw, mga pat-, positive pitch, negative pitch yan. Ano sila, specialista sila dyan. Pala yung ano natin ko, ito yung, yung rope guard cutter do ito. Ito yung rope guard pala. Nilagay dyan sa ano, dito sa may atras ng propeller dyan sa may shop, sa propeller shop. Ito yung rope guard. Just, just in case may mga lubid-lubid na papasok sa propeller, puputulin dito yung sa rope guard na to niya na matulis to na bakal, nilagyan lang nito ng tape, pero back ano to, stainless to, matulis yan kapag magano may, may mga lubid, puputulin dito sa ano niya, rope guard niya. Pero ingat din kapag maggamit ng makina, may ano ka ng propeller, stop mo na yung engine mo. Pero maliban na lang sa mga C P P, kasi yung C P P palaging umiikot kasi yung C P P yan, yung propeller niya palaging umikot kahit naka-neutral. Ito yung single screw fixed pitch propeller, ano yan, naka-ano lang yan siya, naka-pirmis lang, wala yung angle yan. Kaya kapag mag-ano ng lubid, patayin mo na yung propeller, yung ikot ng propeller, tapos para hindi ma-, makain ng propeller. Pero kapag dadaan dito, putulin man to ng ano, ng cutter. Maliban na lang sa mga malalaki na lubid. Yan, ito yung rudder niya. Importante talaga kapag mag-maneuvering ka, ano talaga, ah, focus lang talaga. Focus mo yung ano mo, yung mata mo, one hundred eighty degree, ninety degrees naman sa abi mo. Kaya huwag ka magdalawang isip gumamit ng rudder tapos propeller. Ito yung kagandahan kasi ano, kapag atras ka, maganda barko kapag mag-alongside, katulad nito, mag-alongside to, mag-maneuvering port side, alongside, maganda to kasi pag atras mo, pupunta siya sa pantalan, pier, didikit ka sa pantalan. Yan, maganda nito. Alam ng mga ano yan, mga ano natin, ships handler yan, katulad ng mga pilot, alam yan, specialties nila yan, kaya saludo tayo sa mga pilot. Kaya kapag mag-maneuvering, kapag port side along, alongside, maganda to, port side alongside talaga kapag right-handed fixed pitch propeller, kapag pag atras mo, swing si yung barko papuntang pabor. Kaya didikit ka sa pantalan. Yun ang ano, kagandahan. Kaya dito kapag atras, malaki yung effect ng wheel effect niya. Yung tawag niya yung transverse thrust. Dito yung transverse thrust niya. Pag ikot ng propeller counterclockwise, mabilis yung pag-swing niya. Kaya yung tinatawag na right-handed or left-handed. Pag ikot ng propeller ba, yung right-handed ikot lang Clockwise, kapag kapag astern naman, counterclockwise. Kaya pag pag ikot naman niya, pu- didikit sa pantalan kapag atras ka magmaneuvering. Pero ka- kala- kadalasan kami sa starboard side ang alongside man namin. Kaya kagandahan lang ng starboard side alongside, pag undocking mo, mabilis ka lang ilabas sa ano sa sa pantalan kasi magsiswing man yan siya papunta palaba, palayo ng pantalan. Skills mo sa ship handling ba, yung sa ano ka, handler ng barko, undocking, un- maneuvering, undocking, lalo na wala kang tugboat, wala kang pilot. Pero kahit wala ka ng tugboat, wala kang pilot, okay lang basta alam mo yung galaw ng barko.